Favorite ko itong mga besh, ubos na oh. Ayan. Ito na yung binili ko sa Gap. Naka-sale siya, forty percent off. Bango nito. Mm. Mm, bango-bango. Nagsasalitan ko siya nung ano, nung isa. Ah, yung bigay sa akin nila Lani. Bigay nila Lani. Ayan, pinagsasalitan ko yan. Tsaka yung bigay sa akin ni, ano, Felsi. Eto dati, ayan lang ang presyo niya, oh. Ngayon, magkano na? Ngayon, ang presyo niya na ay forty plus ten dollars na dagdag. Sobra, no? Mahal na. Mahal na talaga ng bilihin. Samantalang wala pang isang taon yata yun, o isang taon lang. Hmm, mahal. ten dollars. Ang laki ng inflation talaga. Grabe. Pero naka-sale. Di ako bumibili ng hindi sale eh. Naka-sale yan ng forty percent. So, twenty-seven na lang yan. Pero kung hindi yan naka forty percent, di ko bibili niya. <laughs> Ang mahal eh. Hindi naman pabango-pabango. Yung sa forty dollars, makakabili ka na dati. Ewan ko lang ngayon. Makakabili ka na dati ng mga malulupit na magandang, mabangong, mabango. Eh, sa halagang ganyan, no way. Dati, mahal na mahal na ako sa fifty dollars na pabango. Mm-mm. Eh, ngayon, Diyos ko, ganyan na ang presyohan ngayon. Cologne pa lang. <laughs>